Hello guys, magandang hapon. Kumusta kayo dyan? So, pupunta ako ng PalaPala kasi may bibilhin ako dun. So, antabayanan nyo na lang guys yung video ko. Okay? Ito pa ako, medyo malayo-layo pa. Lalakad lang ako eh. So, nandito na ako sa Ayala area. So, pagtawid ko, yan na yon. PalaPala area na. Buti na lang go. Nag-clearing pala sila kaya medyo magulo. Yan o, nasa gitna. Kaya dito ako dumaan sa gilid. Nagputol pala sila ng mga sanga na. Yan ang Ayala guys, oh. So, yung dito, dyan sa merong marami-raming nakatambay, yan na yung PalaPala. So, andito na, malapit na ako sa PalaPala. Tingnan natin yung kulay green na building. Yan, oh. Yan ang PalaPala. Yung marami nakatambay na tao. Yan po yung PalaPala. Yan, oh. Yan na yan. So, yan yung PalaPala. Yan ang bagsakan. So, sana nandyan si Clark, yung suko natin. Ito yung suko natin.
Pila pusit?
250. 250. Okay na ni ma'am.
So, yan ang binili ko guys. Hipon. 380 yung ano, kilo. Yung alimasag kasi 450.
Pila na? Ha?
Ay siya. Ang locos pila?
250.
250? Yung pusit daw is 250. Dito kasi yung suki ko sa Alan.